Okay, guys, so yung manok natin na kulay uwak nandoon, doon sa may puno ng mangga na malaki na kuwan pala, nawala. So hindi na siya makabalik dito kanina. Nag-uni-uni siya doon. Tapos nakita natin doon sulok sa may puno ng mangga na malaki. So ngayon, kakati para makalapit siya dito sa kanyang kapatid, sa kanyang asawa. Puntahan natin.
One.
Okay guys, so yan yung manok natin na kulay uwak. Diyan siya naligaw. Sa may puno ng mangga. Hindi tayo makalapit diyan kay parang merong kuwan dyan. May tao yung mangga. Meron tayong iniiwasan dyan. So dyan talaga, parang nasulyapan ko kaninang dito siya nagtatak. Kaya dito na natin ilagay itong pangkati natin para lumapit siya dito. Monitor lang natin para baka mamaya lapitan ito ng bayawak. So, itatali lang natin dito. Dito ko nakita talagang tumakbo doon. Doon sa may puno ng mangga. Nakita natin kanina. Hindi tayo nakalapit kay yung puno ng mangga. Satan, kuwan dyan, no? Saitan. Kaya dito lang tayo. So, baka mamaya lumapit yung manok natin na kulay uwak. So, yun lang, mamaya i-monitor natin kung makuha ba niya yung manok natin. Okay, balik lang tayo doon sa atin.